Hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is gusto ko lang mag-update sa inyo kung magkano na yung kita natin dito sa aking YouTube channel.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
So gusto niyo bang malaman mga lods kung sasahod na ba tayo ngayong buwan na to o hindi? So panoorin mo ang buong video na to para malaman mo kung sasahod na ba tayo dito o sa mga taong hindi naniniwala dyan sa tricks ko. Mga lods, kapag ikaw ay isang small creator na nahihirapan din dito sa pagbablog, isang small creator din na nahihirapan kung paano umusad na mabilis ang iyong revenue dito sa YouTube at makapagsahod ka na rin. So, nandito ka sa video na to para maturuan ka rin. Dahil tested and proven na to sa channel ko. Ilang beses na din ako sumasahod dito dahil sa tricks ko. Kaya, kapag ikaw ay isa sa nahihirapan na kumita dito sa YouTube, so gawin mo na to para makasahod ka na rin sa iyong YouTube channel na pinaghirapan mo. Okay? So, gusto ko lang i-share sa inyo para kumita na din kayo sa iyong YouTube channel na katulad ko. Kunting ano lang, kunting tiyaga lang. So, tuloy-tuloy lang ang paggawa ng video. Baka malay natin na may mag-viral dyan sa ating mga videos. So, hindi natin alam. So, mahirap talaga ang pagbablog, lalo-lalo na kapag hindi tayo sikat. So, wala tayong talent. So, parang gumagaya lang tayo dahil naiinggit tayo sa iba na kumikita dito sa YouTube. Pero kapag monetize ka na, so kailangan mo lang sipagan dito at humanap ng tricks kung paano ka sumahod. So, for me, hindi naman talaga kalakihan ang aking sinasahod. Pero papangako ko sa inyo na by this month, yes, makakasahod na naman ako. Dahil nahit ko na naman ang 100 plus dollar na minimum ni YouTube para makuha mo yung sahod mo. So, napakasaya, di ba? So, para maniwala kayo, mga lods, gusto ko ipakita sa inyo in actual para maniwala kayo. At maengganyo din kayo kung paano ko ito ginawa. Okay? So, do not skip this video. Just keep on watching until the end. Okay? Let's go. So, hello mga lods, nandito na nga tayo sa ating screen monitor para ipakita ko na sa iyo ang katunayan na sasahod talaga tayo dito sa ating YouTube channel ngayong buwan na to. So, So muli mga lods, sa mga legit na supporter ko dyan, sa mga legit na subscriber ko, simulat una ng aking pagbablog, maraming maraming salamat sa inyong pagsusubaybay sa aking channel. So sana hindi kayo magsawa at may makuha kayong aral dito sa aking YouTube channel. So ngayon, gusto ko lang naman i-encourage kayo. Hindi naman to sa pagmamayabang, kundi gusto ko lang i-encourage kayo. So, dahil hindi naman talaga to kalakihan ang ating kinikita dito sa YouTube. Yes, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano kikita dito kahit kukunti lang yung views natin dito sa YouTube. Okay? So ngayon, dito lang tayo pupunta sa ating YouTube Studio para mabilis natin makita kung magkano ang ating sasahurin ngayong buwan na to. Okay, unang-una natin gagawin mga lods is open lang natin tong YouTube Studio. Ayan. Then, eto sa nakikita nyo mga lods is, ayan na nga, dahil medyo nabising ako sa trabaho. So nakita nyo naman ang aking channel analytics in last 28 days is bumaba talaga lahat yung araw. So nakita nyo naman. So yung pati yung subscriber ko is nag negative 1 na nga dahil hindi ko na nga nakafokusan yung aking channel dahil hinihintay ko pa yung Insta360 X5 ko na makabili ako para mafokusan ko na to. Okay, so nakita nyo naman estimated revenue. So in just 28 days. So yan, medyo maliit lang talaga. Hindi talaga kalakihan ang ating kinikita dito. Dahil sa sinasabi ko nga is pipitsugin lang tayong vlogger. So small creator lang tayo. Pero hindi tayo huminto dito hanggat hindi natin marating ang ating gustong marating dito sa pagbablog. So ang gagawin lang natin, isipagan na natin, then gumawa ng original video na walang music para maiwasan din natin ang ating copyright. Okay? So punta lang tayo dito sa analytics mga lods. So para malaman natin. So dito makikita nyo talaga dyan yung content ko. Ayan, bumaba talaga siya. Lahat sa audience natin. Yes, ganun din talaga. Yung returning viewers natin is nasa pinakababa na. Sa new viewers natin is medyo tumaas naman. So dito tayo sa ating revenue. So ayan mga lods. So nakikita nyo naman, ito yung Ito yung estimated na mga ano natin from December. Yan, naiipon natin yan. From December, January, February, March, April. So, 5 buwan din bago tayo nakasahod dito sa YouTube ngayon. So, medyo matagal talaga. Medyo matagal-tagal talaga ang sahod natin ngayon. So, dati, makuha ko lang to, yung $100 plus sa isang buwan. Pero ngayon, medyo mabagal talaga. Medyo mabagal talaga yung usad ng ating revenue dito sa YouTube. Kaya ngayon, hinanapan ko siya ng tricks kung paano kumita ng malaki. So, nakikita nyo naman. So, sa April, sa ano lang, February and March, medyo naka 1,000 tayo. Then sa April is, hindi tayo umabot ng 1,000. Pero, sa sahod tayo ngayong buwan na to. So, ngayon, puntahan natin diretso dito sa dollar para makita talaga natin kung magkano ang sasahurin ni Mangubat Vlogs ngayong buwan na to. So, pindutin na natin itong earn sa dollar sign. Oops, tingnan mo. Ayan na. So, nakikita nyo naman mga lods, a payment is headed your way. Expect a payment May 21 to 26. So, ibig sabihin, makukuha natin ngayong May 21 to 26. So, expected niyan, pwede mo makuha sa 21, di kaya 22, yung 112 na yan. 112 times 41 minus tax. So, itong 112 pala is maminusan pa yan ng tax. So, ibig sabihin, hindi talaga yan 112 ang makukuha natin dyan. So, babawasan pa dyan. So, siguro makukuha natin dyan is nasa $105 lang. So, ayos na yun. So, nasa around 5,700 na din yun. O 5,800. Ganun. Naglalaro lang ng ganyan sa Philippine money. So, ayan na makikita nyo naman. So, maliit lang ang aking channel mga lods, pero may tricks ako na umalalay kung paano umusad ang aking channel kasi kapag inaasahan ko lang ang views sa aking mga video is wala talaga mangyayari. Kaya gumagawa ako ng tricks kung paano ako sumahod dito. So siguro, I think pang 7 na sahod ko na to dito sa YouTube. 7 times na to sahod ko dito sa YouTube. So, para maniwala kayo mga lods, ipakita ko sa inyo ang pangkalahatan na kita ko dito sa YouTube para maniwala kayo. Simulat nung nagsisimula ako sa pag-monetize hanggang ngayon, para makita nyo kung magkano na yung kinikita ko dito sa YouTube. Sa Ito, lifetime. Sa lifetime na simulat sapul na na-monetize ako dito sa YouTube hanggang ngayon, kung magkano na yung kinikita ko. Tingnan natin sa lifetime. Ayan na. Ito yung mga videos ko na mga malaki yung kita, mga lods. So ayan na. Nakita niyo naman, estimated revenue simula ng February 2021 hanggang ngayon. So nakita mo estimated revenue. Biruin mo yan, naka 71,000 na tayo. 71,418. So ang kita ko lahat-lahat dito sa YouTube. So sa mga small creator dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy nyo lang. Di man kalakihan ang ating kita, sa ulitin ko, is may ipon at may ipon din yan. So, ang ano ko dyan is, ang unang kita ko dito sa YouTube is, yung motor ko, 18,000, 20,000 ang unang sahod ko dito mga lods. So, yung ano ko, ang unang kita ko dito is dinown ko ng Sniper 155. Kaya ngayon patapos na din siya. So, at least, dahil sa pagbablog, meron na akong sariling motor. So, kayo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Tuloy lang. Okay? So, hanggang dito na lang aking ano mga lods. Sa mga gustong magtanong kung paano ko ginagawa, kung bakit kumikita ako dito sa YouTube. So, mag-comment down below ka lang dito sa YouTube, sa video na to, para maituro ko sa iyo. Okay? So, hanggang dito na lang aking tutorial. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you and God bless. Bye-bye.